Hello mga taon! Welcome back to my channel! And for today's video ay mapupuntahan tayong bahay kung saan may lilipat daw na membro ng socialclimbers. So saan nga bahay? Puntahan na natin. Tara! <laughs> So dito daw titira guys ang isang member ng socialclimbers. Ang ganda naman ito. First time ako makapa... Ay, Christmas opak. Tapos, may lilipat daw dito na socialclimbers. Ay, may nakahiga! Pagkagwapa! Opak! Siya lang naman ang may-ari ng bahay. So ngayon, ay, dako mo di kay ba? First time ako sa kadire.
No.
So may lilipat nga daw dito. Hindi ko pa alam kung si... Nalagay P L D T.
Oh, ang yang wifi dito yung dito dito. O di ba naka wifi na Medyo dito sa Taguanaw ang gamiton ba.
So, sa wifi. Oh. So dito na siya lilipat guys. Tingnan natin yung loob. Uy, ang laki. Di ka swerte dito, uy. Pak. Oh. Ang laki pa ng kwarto. Hala pa. Hala, ang laki, oh. Ang ganda. Sino kaya maswerteng lilipat dito? Hala. Oh. Dalawang kwarto. Tapos may C R ba to? May ano, may tubig. Oh. Wala. Oh. May tubig. Ay, taray. Tapos dito, may lutuan. Oh, dirty kitchen. Tapos yung C R naka-tiles. Ay, taray. Iba, sino kaya ang maswerteng titira dito? Tapos may back ano pa, back door. Tingnan natin. Ay, oh.
Kaya mo kwarto Gwen.
Kanyang kadlawon. Tapos yung sala guys, napakaluwag. Promise. Pero dito na rin kakain, di ba? Ay, Aliyah.
Pero bawal lang tayo baboy.
Ayan. Tapos sa harap, may tangkal ng baboy.
Sabi rin ba?
Pero maganda yung, di ba siya baho?
Sa kung na tayo mama, okay pero amo ko gaso.
Tapos, kita mo yung kalsada.
Oh.
Wala, first time, di ko kasaka diri, mother. Layahay man diri, uy.
Mm, bugno ka lagay gilid-gilid.
Ako na lang mag-abang diri, bi.
Sila may abang ani bi.
Kada ba?
Pitsada siya do. Tapos dito pwede kang dumaan. Pag galing ka dito, basa ka. Pwede kang dumiretso doon. Uy, patsada siya, uy. So yan lang yung mansion, oh. May gate ka pa maliit.
Sakit lang padaan. May kural pang gilid.
Oo. Ito ni mother.
Saan ka lang sa
Uy, ang ganda, promise. Kulang lang ni atiman kay wala na may nagpuyo.
Oh, giperwakan mo ni. Wala lang kalampaso eh.
Oh.
Ang plano ani, hindi ko Brenda.
And dito na tayo sa mansyones. Kung saan ay Pasko na. O, pak! Bayot! Oh, Ginoo ko, Pasko naman kay diri sa inyo.
Gibalhin lagi na mo.
Anong ibalhin mo nimo kay?
Nanghinlo kami tanan di sulod.
Oh. Nilipat niya yung mga <laughs> decoration, guys. Andito na sa labas yung taray.
Kaya dili man ni-repent dili sa gawas.
Ah, sa sulod ra?
Sulod raman.
Ah, magpaparepaint pala sila, guys.
Pag ipanguha na mo tanan oh.
Hala, pak! Lolita Soles. Pak!
Pangtakloban na.
Ah, mo na ng mga gamit.
Oh, para di maabugan.
Ah, magpaano pala sila, guys. Magpa pintura dito. Unsay color daw diri, mother?
Secret, pauna na ako kay nine two hundred.
Ivory. Ivory. Ay ko ko ana.
Di ko na.
Tara. Pak! Oh. Sa Ate Inday. Oh, wala na yung mga bag nito, guys, dahil andito na. Para hindi masira pag magpapintura na. Ay, wait lang tayo. So, ito na yung bagong tiles. Pak. Oh. Masarap na rin dito magtambay paggabi. Oh. Diba? Hanggang di- doon yan. Oh. Tapos sa loob, bagong pintura. Oh. Ano ka pa? Panalo na ako sa ano ah, Loda. Ako, ako nakahula.
Kape na ba?
Ang pintura dito, guys, sabi ni Ma'am Mother Sita, hulaan ko daw. Ivory, siyempre. No. Nalayo pa ba tayo? Ivory po ip ipipaint dyan. Pati dire.
Tanan.
Ay, taray. Yung kaning mga sopa dire.
Tabunan.
Yan. So, magulo siya, guys, ha, kasi ipapapaint siya, repainting. Tara. Pati ni dire.
Ang alkubar dili.
Ito, may na siya.
Green man na.
Ay, wrong yun. So, ayan guys.
Pero um, basi amo ni planuhan nga kanang i wall nga panel ba?
Ah, katong parehan ng kuan, oh, isapaw ra.
Sapaw lang. Oh.
Nang gawas ang rivets oh.
Lagi.
Puti-puti.
Pero ang katong so, shrub lights dara ra gyapon to.
Oh, nara.
So papalitan niya na. Sa ngalan nito?
Ako ka ako sabot singalan to. Ceiling panel.
Oh, parang ceiling panel. Pero the shrub lights dyan lang gyapon na siya. Diyos ko, ang T V way gamit. Saan naman tao?
Sige, manggubig tanaw din eh. Pauli ra na ka
Oh, sige lang, tanaw. Diba? Baka sa December dito ako mag-Christmas. Kasi wala si Madam, diba? So, dito.
Hindi na tawag pista.
O piyesta nga, magyud ko diri. Unsa ito piyesta diri? Otso?
fifteen.
Ah, fifteen, oh. So, ayan guys. So, dito na tayo sa Hinaguan. After natin doon sa mansion, ay dito tayo sa tulugan dapat ni Chuyans. Dapat dito. Kasi nilagyan pa namin ng mga ano to? Costume. So, nandyan yung mga sapatos, mga boots dyan. Ito yung mga costume namin nila Ma'am Shi, ni Madam. Tapos, nilagyan din to ng bigas, mga stock sa tindahan. And, ito na lang, ito rin yung computer shop ko. May computer. Dito mag-ano yung mga estudyante. Mag, tawag nito? May print sila, mga ganon-ganon. So, dito sila. So, hindi pa talaga siya pwede tulugan ni Chuyans kasi marami pang gagawin. Ayan. May mga tubig, stock, soft drinks, beer. Tapos dito guys, dati okay-okay yan to ngayon. Ginawa na siyang tirahan ng mga ero. Mga aso. O, diba? Sosyal ang mga aso. Yan siya ng uling para hindi mamaho ba. So may labasan doon ng dumi. Pag nililinis. Hello! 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 Ayan sila. O, diba?